Hello, hello, hello mga Bebe Loves! For today's video po ay may gusto akong pasayahin. Yan po ay ang aking sister-in-law na nagsiselebrate ngayon ng birthday. Okay? So, bibili ako ng cake para sa kanya. Alam nyo, mahal na mahal ko itong aking sister-in-law. Siya po ay asawa ng aking kapatid kasi lagi siyang nandyan sa akin pag kailangan ko siya. Pag may sakit ako, pag may gusto akong lambingin sa kanya, nandyan siya parati para sa akin. Kaya mahal na mahal ko itong aking sister-in-law. So ngayon, special day niya ngayon, kaya gusto ko maging masaya siya. Okay, tara samahan niyo akong bumili at pumili ng cake para sa kanya. Ay, nakapili na pala ako. Isusulat ko na lang yung pangalan niya, Merly Mangkol. Ayan, para lagyan ang birthday cake niya ng name niya at kung saan galing. By the way guys, for your information, alam nyo dito sa Panis, masasarap talaga yung mga cakes nila, promise. Kaya dito ako nag-o-order eh. Mura siya pero masarap. As in, masarap talaga, promise. Try nyo. Yan, at madami kayong pagpipilian kung anong style ang gusto nyo, kung anong flavor ang gusto nyo. Madami silang cakes at mga flavors na pwede nyong pagpilian. Ayan, tapos nang sulatan yung cake niya. Punta na ako sa bahay nila.
Maupay! Anong meron dyan? Happy birthday, Ate Merly! This is for you.
Thank you very much.
Okay. And here's your payong na hiniram ko. Ay, may party! Anong kaguluhan ito? Oo nga. Hello, mga bisita na magaganda ng aking Ate Merly. Hello, guys. Hello. Sorry I'm late kasi nag-recording ako. Ato sa Catbalogan. Ay. Wow.
Tama ba man si Mukik, ma?
Ang daming cake. Siya po yung aking pinakamamahal na sister-in-law na nagse-celebrate ng birthday ngayon. Happy birthday to you.
Thank you.
Ilang taon ka na? Yung totoo.
70.
Yung totoo.
70 nga.
70 lang. Walang kulang, walang sobra. Okay. Enjoy your day. Enjoy your special day. Ah, ang sasarap. May cake pa pala siya dito. Ayan, ang sasarap ng mga pagkain niya. In fairness. O, di ba? Wow, may pagulaman pa. Oh, ba't may nakaano dito? Ba't may naiiba? Ano to, prito? Ayan. O, di ba? Di basta-basta. Ayan, dahil ako ay huling bisita, meron pa akong pagkain. Sige. Ah, laban ate, laban.
Yan. Happy birthday, ate. Oo, more birthdays to come and good health for you.
3 in 1 Ice Latte. Lahat tayo may choice.
Gusto niya daw magpa-picture, pero di niya alam, naka-video ako. Sorry na ate, kasi nagba-vlog ako eh. Naku, Ate Tipen, kanina ka pa kain ng kain, awat na. Yan namang naka-yellow ay favorite pamangkin ko na si Tessa, anak yan ni Ate Merly. At yan namang batang gwapo ay aking apo, anak yan ni Tessa.
Happy birthday! Ilang taon ka na, ate?
70 gihapon.
Oh, hindi halata ah. Parang 69 lang.
Yan naman naka-white sando ay aking kapatid. Matagal na since birth, si Kuya Longlong. Hanggang dito na lang, mga Bebe Loves. Happy birthday again, Ate Merly. I love you.